Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. This is Momi Costa Vlogs. It's Saturday morning and ang agenda ko for today is to fix everything na ipapadala sa Pilipinas for the month of December. Yan! So ngayon, bago na naman tayong video, samahan niyo ako na ayusin lahat yung mga naipon ko na items na ipapapackage ko para sa mga bagets at sa family ko dyan sa Pilipinas. At syempre, yung ilan dito ay kasama na din sa small business lang ni Momi Costa, yung aking pasabay. Ayan, nabanggit ko sa inyo yan nung nakaraang vlog ko. And yung mga previous vlogs ko din, nakita nyo na every time na mag-grocery ako is nagsasama ako pa konti-konti ng mga items na ipapadala sa Pilipinas. So alam niyo naman, kami mga OFW, ganyan po ang kaligayahan namin, ang makapag-ipon ng mga food items or mga gamit para sa ating mga pamilya na naiwan sa Pilipinas. So kaya ngayon, samahan niyo ako, tara na! Join me in preparing my December package. Ayan. So let's go! Ayan. So eto na ngayon yung ibang items na na-prepare ko. Actually, yung iba na box ko na. Para shoot na lang ako ng shoot. For example, eto. Di ba naalala nyo nung nag-house tour tayo, yung unang-unang vlog ko? Nasabi ko doon na kung bakit hindi ko tinatapon tong mga boxes na to. Ito yung mga pinaglagyan ng mga A4 size paper sa office. So, nire-recycle ko yan para kapag kami mga babasagin o yung mga feeling kong madaling mag-crack, at least may extra support siya. So, dito, kagaya ito, nilagyan ko siya ng shampoo and lotion. Then, ito naman yung mga palaman, peanut butter, tsaka naghalo yata ako ng chocolates dyan. Then, ito yung mga snacks ng mga bata. Dito, bang nilagay ko? Ah, dito naman mayonnaise. Yan, isang box ng mga mayonnaise, di ba? <laughs> Then, ito naman, mga sabon. Daming sabon. Sabon na pampaligo yan. Himalaya and Cinthol. Isang box. May toothpaste. Tapos ito, di kape. Ito, Kellogg's para sa mga bata. Then, yung nando doon, yung nasa ilalim, Bath and Body na mga pabango yan. Tapos, ito rin, itong box na to, order sa akin to, isang box din ng puro pabango. Tapos ito, mga biscuits, may mga pangalan dyan. Sorry, dapat pala hindi ko pinapakita yung name. <laughs> Baka sabihin, ba't nakabalandra yung mga pangalan nila? So, yung iba kasi dyan, merong may-ari. So, pinapasabay lang talaga sa akin. Kaya, ano, ilalagyan ko siya ng pangalan. Then, eto naman, tuwalya. Bumili ako ng ilang pirasong tuwalya, no, para sa family ko. Then again, Kellogg's. Mga anak ko, mahilig sa ano yan, mga cereals. Then ito, ang daming Nutella, mga pasta, and mga canned goods. Corned beef, sausages, tuna in can. Ayan. So ngayon, may prepare ako dito, nakatayo na yung isang box ko, pero may isa pa akong maliit doon. Kasi in case na hindi siya magkasya, at least meron pa akong extra. Maliit na lang to, bulilit size na lang. Then dito nilagay ko na yung regalo ko sa mommy for this Christmas. Binilan ko siya ng Tefal na parang wok. Yes, it's a wok actually. Malaking wok. So, nilagay ko na yan dyan. So, actually, shoot-shoot na lang ang gagawin ko dito. Hindi na siya ganun kahirap. Unlike before, binabalot ko pa siya isa-isa ng bubble wrap. Though, kahit naman nakalagay siya sa boxes, nilalagyan ko pa rin siya ng bubble wrap for support. So, ngayon, ko rin siya malalaman kung halimbawa kukulangin pa ba yung ilalaman ko or baka sumobra na ako, baka <laughs> hindi na siya magkasya lahat. So, let's see kung anong sitwasyon ko ngayon, ano. Mag-shoot-shoot muna ako dyan. So, panoorin nyo lang ako, mga kamamshies and popshies.
Ang lalim ng box. Ang hirap niyang punuin sa ilalim. Masushoot ako. Humaharang siya sa tiyan ko. Ay, pagod na ako. Tignan niyo yung itsura ko. Mukha pa ba akong ano? Hindi ko na makuha yung sabon. Ah, struggle is real. Kailangan ko ng pang-usog. Diyan lang kayo. Ayan, nausog ko na. Salamat sa curtain rod. Ay, nako.
Alam niyo ba na mahal ang pa-shipping cargo? Dito, ang shipping cargo, lumalabas parang nasa 4,000 siya pesos. Depende yon sa kung ano yung box na ipapadala mo. So, itong ipapadala ko, ang size nito ay super jumbo. Alam niyo na, naririndi ako dun sa ano, sa tunog ng washing machine. Sandali lang ah. So, sinarado ko na muna yung pintuan ng kitchen kasi baka mamaya nakaka-apekto sa video natin yung tunog ng washing machine. So, ayun nga, gaya ng sinasabi ko, ang shipping cargo dito sa Pilipinas ay nagkakahalaga ng 4,000 pesos, baka more than pa, depende sa exchange rate. Tsaka, kung ano yung ipapadala mong box. So, itong ipapadala ko, ang size nito ay super jumbo. Ang gulo ko, no? Ang dami ko kasing inaalis eh. <laughs> So, itong ipapadala ko ay super jumbo plus bulilit. So, actually, naka-promo na din to sa lagay na yun. Kasi may kasama na siyang bulilit box. So, parang medyo nakatipid ka na din in a way. So, ayan. So, yun yung ipapadala. Diyos ko, baka masama pa yung suklay dito sa box. <laughs> Na-shoot ko pala yung suklay dito sa box. Ayun. So, hopefully mapuno ko na to para maipadala ko na siya this week. Kasi kailangan itong dumating sa Pilipinas ng hanggang first week ng December. Kasi yung iba dito panregalo, gagamitin sa Pasko, ayan. So, gaano katagal? Depende yun sa kung ano yung shipping company na pinagpapadalahan mo. So, dito, ang pinapadalahan ko is MSM. Ang pangalan ng shipping cargo company ay MSM. So, kapag Metro Manila lang or within NCR, 36 days lang siya. 30 to 45 days, as I may say. Tama. 30 to 45 days. In fairness sa kanila, knock on wood, ayan, wag sanang mausog. Never pa naman ako nagkaroon sa kanila ng sobrang delay na cargo. Ay, hindi. Meron pala one time nung nagkaroon tayo ng problema sa Russia and Ukraine, kung naaalala niyo yun, di ba? Kasi umiikot pa daw yung barko dahil may mga daan na hindi nila pwedeng layagan or hindi pwedeng dumaan doon sa area of responsibility na yun.
So, yun nga. So, nung time na yon, parang inabot ng 2 months yung cargo ko. Buti na lang yung mga clients ko nung time na yon, yung mga bumili sa akin, napaka-understanding nila, tsaka naintindihan nila yung sitwasyon na may ganun nga. Kaya, ayun, okay naman, nakaraos. Pero so far, ang talagang normal number of days is 30 to 45 days lang talaga kapag within Metro Manila. Ayan. So, ang dami ko na naman daldal. Itutuloy ko lang to. I'll get back to you. Ayan! Natapos na ako! Ayan! Actually, hindi pa talaga. Ibig ko lang sabihin, natapos ko tong isang malaking kahon na to. Ayan. So, napuno ko na siya. Siksik na siya. Ayan. Importante kasi sa pagpapackage yung dapat yung kahon nyo, siksik talaga siya, yung walang aalog sa loob. Kasi may tendency siya na mag-umpugan, tapos magulo, alam mo yon, baka mamaya may pumutok, yan, nakakapanghinayang. Actually, last time yung sister ko, Nagpa-package siya, no? Tapos nang dumating siya sa Pilipinas, parang yung isang buong litro o I don't know, isang buong container ng fabric conditioner. Ayun, pumutok siya.
Oh no!
Tumapon sa loob ng package niya. Buti na lang, ang dami niyang pinadalang mga damit at tuwalya, punda ng unan, kumot. Doon lahat napunta yung fabric <laughs> conditioner. Kaya nung binuksan nila yung box, sinipsip lahat nung cloths, yung fabric con. Kaya pagbukas nila, napakabango. Sobrang bango nung <laughs> package. Ayan, so yun yung iniiwasan natin. So kaya dapat pag nagpa-package tayo, secured hanggat maaari, walang aalog sa loob. Tapos yung mga matitigas nasa ilalim. Then lalagyan mo rin siya ng matitigas sa ibabaw. Yung mga gilid, ayan. Then sa pinakataas, eto, kung nakikita ninyo, nilagyan ko siya ng binili kong 2 pirasong tuwalya. Tapos eto, yung bag ng anak ko. Malambot din to. So, para secured siya, may covered. Kasi di ba pag sa barko, hindi naman natin alam kung paano nila to binubuhat eh. Baka mamaya, paikot-ikot na lang yung mga kahon natin. Tapos syempre, iniibabawan ng kung ano-ano pang mga cargos. So, ang tendency talaga no, na PPP yung box. Pero in fairness naman dito sa shipping cargo company na inaanuhan ko, never pa naman dumating sa bahay yung box ko na pipi. Naku, knock on wood, wag naman po sana. Wala, okay na okay siya. Kung ano siya nang umalis sa akin dito, ganun din siya dumadating sa Pilipinas. So, 'di ba? MSM, Bikini Min. Oh, <laughs> baka pwede naman magkaroon ako ng free shipping fee, 'di ba? <laughs> Charot. Charot lang. Anyway, eto pa yung mga naiwan. May mga naiwan pa akong items. Bubuuin ko na lang yung maliit na box. Doon ko na lang siya ipaglalalagay. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan na lang ang naiwan. 'Diba? Yung cereals ng mga bata. Eto, pati tong Coco Crunch na to. Then, mga Nutella, kape, strawberry jam, tsaka yung green tea. Yung mga green tea na iwan pa. Tsaka nag-iwan din ako ng 2 pirasong tuwalya pa kasi gagamitin ko siyang pang-ibabaw kapag isasara ko na yung maliit na box. So, ang ending, kulang pa pala yung naipon ko. <laughs> Kasi may space pa. Malaki pa. Maluwag pa. May konting space pa. Hindi naman super luwag pala. Sakto lang. Kasi may paparating na din naman akong grocery. Nag-order na lang ako online. So, may mga shampoo pa doon. Ayan. So, ayun. Feeling ko naman sakto na. Kapag dumating na yung grocery na in-order ko online, feeling ko okay na. Pasok na sa banga yung bulilit box na natira. So, ayun lang. Sa wakas, isasara ko na to. Pero syempre, hindi ko na ipapakita sa inyo. Struggle is real pag nagsasara ng box. Kasi kailangan mahigpit na mahigpit yung pagkaka-tape mo sa ibabaw. So, ayun lang. Yun lang ang ating ganap for this morning. Magre-ready na rin ako for lunch. At maraming salamat sa pag-join sa akin. If you are new to my channel, please don't forget to subscribe, like, and share. Momi Costa Vlog. See you again next time. Always remember, life is beautiful. Bye-bye!